Bro, tinakbuhan yata ako ni Boss Opa.
Ha? Bakit? Ay naku, babalik siya sa pagiging boss buwisit?
Eh, baka kasi nabanggit ko yung astral travel. Baka isipin niya baliw ako.
Sinabi ko na sa'yo, wag mo munang banggitin yung astral-astral.
Bro, tawagan kita mamaya.
Darius, may problema ba sa akin? Ay! Oh, Diyos ko, Lord! Ano nangyari sa'yo? Oh! Ah!
Hindi. Bumukas siguro yung tahi ng sugat ko.
Ah! Naku, kailangan mo madala sa ospital. Sige na, pumasok ka na dito. Ako na magdadrive. Sige na, sige na. Naku, ang dami namang dugo. O, dahan-dahan. Okay? Eto na, susi.
Akala ko ba malas ang pinsan mong yun? Eh bakit sila ngayon ang magkasama ni Sir? Eh ikaw, ang tagal-tagal mo na rito. Pero never ka pa rin niyang inaya na mag-alok ng coffee. Samantalang ito si Lucy.
Pwede bang tumigil ka? Baka kakain ka dito ng folder, gusto mo?
Miss Farah, ang sa akin lang. Sana naman gumawa ka na ng moves, no? Baka masulot pa sa'yo si Sir. Sige ka.
Excuse me, hindi niya type si Lucy.
Eh, paano kung ma-develop siya? Eh, ang lakas ng connection ni Lucy dahil niligtas niya si Sir Darius. Anong laban mo doon? Sige nga. Paano nga ba niligtas ni Lucy si Sir? Ang hirap isipin na nakita lang niya si Sir Darius sa loob ng construction site. Eh, wala naman dumadaang tao doon. Diba?
Nalaman daw niya ang lugar ni Darius dahil nanaginip siya. Tinatawag niyang vision daw.
Okay, salamat, nurse, ha? Salamat.
Masakit pa ba?
I'm okay. Pasensya ka na, Lucy. At iniwanan kita kanina. Kumikirot na talaga eh. Ayoko naman sabihin sa'yo.
Akala ko nga tinakbuhan mo na ako eh.
Eh, bakit ko naman gagawin yan?
Dahil sa mga sinasabi ko kanina, yung sa astral travel.
That's different. Matagal mo bang ginagawa yon? Bata ka pa?
Eh, hindi. Ngayon lang naulit at biglaan pa nga. Basta nakita ko na lang yung sarili kong katawan habang natutulog. Tapos, narinig ko yung paghingi mo ng tulong. Na-lead yung astral soul ko papunta dun sa hukay kung nasaan ka.
Galing ano? Paano nangyayari yun?
Eh, hindi ko rin alam eh. Pero baka kasi may connection yung souls natin. Parang
Parang soulmate.
soulmates.
Yeah.
Sorry ah. Parang pang K-drama yung concept. Tsaka ang corny, lalo na sa mga edad natin. Pero ikaw ba naniniwala ka sa mga ganun?
Alam mo, may mga bagay na ang hirap i-explain yung nangyayari sa buhay sa mundong to. Astral travel, soulmate. But why not?
Why not ano?
Well, bakit ko naman hindi paniniwalaan yun? Kung yun ang tanging paraan kung bakit mo ako naligtas at nagkakilala tayo.
Pero nag-meet na nga tayo, di ba? Hindi nga lang okay yung first time.
But this time it's special. Lucy, gusto kitang makilala ng mas mabuti. If that's okay with you.